Nagulat ako talaga na-surprise na ako ni Ma'am Norma. Yeah, Ma'am Norma. <laughs> Na-surprise nyo na naman ako ta. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang araw po sa ating lahat. So sa video ito, dito na naman tayo sa ating bakuran. At yun nga, meron ako dalang-dalang in-order ko sa Shopee. Ito ay gamit dito sa atin. At nakita ko doon sa video niya na napakatalas niya. Pandamo siya mga kabida. Parang magandang nakikita ko pag dinadamo. Maganda yung ang bilis tsaka matalas yung kanyang tawag nito. Yung ito matalas siya. Tignan natin kung matalas nga ngayon. Unboxing natin dito. Unboxing natin. <laughs> Nakita ko napakaganda niyang gamitin. Ah, walang gano'n siyang ka-safe-safe ah. Ayun. Ah, ganito lang pala siya. Yan mga kabida, ganito lang siya. Kita ko ang talas niya eh. Yan mga kabida, ganyan ang itsura niya. Tingnan nga natin. Ah, pwede na. <laughs> Yan o, natatanggal yung damo. Matalas nga. Tingnan nyo. Ah, kita ko ganyan, ginaganyan lang yung lupa mga kabida eh. Yan o. Pwede na. Para ka lang naglalaro. Yan o. Matalas siya. Oh, para kang naglalaro pero tanggal yung damo. Tingnan nyo, malinis. Tama yung napanood natin sa online ba. Ginaganyan niya. Inaatak-atak niya. Oh, pagkatapos nun, tanggal nga yung mga damo. Legit. <laughs> Legit nga siya mga kabida. Legit nga siya. <laughs> Ginaganyan lang niya eh. <laughs> Napanood ko, sabi ko maganda yun ah. Maganda yung gamit na yon. Ito isa mura lang mga kabida. <laughs> Wala man 100, wala man 100 pesos ba. Pati shipping. Na-amaze lang ako doon sa ang bilis niya, pinaginaganyan-ganyan niya mga kabida. <laughs> <laughs> Tama nga. <laughs> Tanggal nga yung damo, mga kabida. Para ka lang yung naglalaro ba, pero tanggal yung damo. Na-miss ako eh. Sabi ko, ang bilis na. Ginaganyan-ganyan niya mga kabida. <laughs> Ayan o, legit nga. Wala. Wala yung damo. Napakabilis pa, di ba? <laughs> Legit to na order natin sa online. 100 lang siya, pero hindi naman siya ganong kagandahan, baka katibay dahil nasa 100 pesos lang. Ay, 97 lang pala ito. <laughs> Ganda. Masubukan natin dito. Ay, mapwersa lang yung kamay mo. <laughs> Dapat pala dalawang kamay. Parang inuukay mo di siya. Inuukay mo pero matatanggal niya. Matatanggal yung damo. Yan. Legit. Hindi pa ba nabali? <laughs> Hindi. Kagandahan niya kasi hanggang doon sa baba, natatanggal yung tawag dito, yung damo. <laughs> Sakto-sakto dito, paglabas ko mga kabida, nandito na tong order. 2 days lang. Sabi ko, orderin ko nga to. Na-amaze ako yun, talagang ang bilis niyang gumalaw mga kabida, tanggal yung damo. Pero okay naman, tanggal talaga yung damo. <laughs> Ah, tingnan niyo. Tanggal yung damo talaga. Kailangan talagang malalim lang yung pagka baon mo sa kanya. Oh, mabilis matanggal yung damo. Tinanggal ko lang yung dito sa paikot ng okra. Pwede rin siyang pang tawag nito mga kabida, panggambol ba? Gusto mong gambulin yung, yan, bago natin tanim ito, to sitaw.
Ayan o. Tanggal yung damo niya talaga sa baba. Tapos pwede mo siyang panggambol. <laughs> May double purpose pala siya. Ayos na din. Sa presyo niyang 100, panalo ka na dito. 97. Tingnan nyo. Tanggal yung damo niya, di ba? <laughs> Yung iba hindi tumubo.
Yan.
Ay, yan.
Pangarin palagyan. Bukas pa nga mo na akong 20 lulukan na.
20. Oh, sige.
Alas 3, mga.
Alas 3.
Oh, mana gamitan do rin king kaya, CPC king pila.
Ah, karin dala bisitas.
Ali keni.
Akin eh.
Kilata mag
Ah, magmisa. Oh, sige, sige.
Magkano ang tareta?
20.
Wow.
200 la. 200. 200.
200.
Pwede na rin to. <laughs> Para ka nang lang naglalaro. Pero tanggal talaga yung damo niya. Napakaganda rin niya. Yan sitaw na bigay ni Parang Dennis sa atin. Ganda rin. Yan, halos tumubo siya. Dito hindi tumubo. Naputol. Naputol sa siguro. Tutubo pa kaya yun. Konti lang yung tinanim natin. Pero okay na yan. Ayan yung nagambol. Ayan yung mga sitaw. <laughs> Double purpose. Pwede siyang panggambol. Pwede siyang pandamo. Dito pala medyo malalim yung pag umulan, tubig. Ayan mga kabida. Bali itong mulberry, marami na naman ang bunga oh. <laughs> Ayan oh. May bagong bunga na naman sila. Ayan, dami oh. Tapos dito banda malalaki. Ayan oh. Ayan, merong malalaki. Dami na naman bunga mga kabida. <laughs> Mabilis lang itong mamunga itong mga mulberry talaga. Kapag ito ay lagi mong tinitrim ba, tinatanggal itong mga down-down niya ganyan. Yan, tulad nito, may nagkakabunga na naman siya. Ayan oh. Mabilis silang mamunga. Napaka, oh yan, tulad nito. Ay, nahinog na. <laughs> Tanggal. Yan mga kabida. Ito mga bago pa lang. <laughs> Dami mga bunga niya. Kailan pa lang to. Ngayon meron ka na naman kukunin ba? <laughs> Yan. Pero halos sa masarap nito yung kulay talagang violet na talaga. Yan oh, dami doon oh. Dami dyan sa taas. Tingnan natin. Yan oh. <laughs> Ayan. Dami nito. Tingnan nyo mga kabida. Halos dito sa mga sanga-sanga, diyan sila namumunga. Yan. Yun, dami din daw, no? <laughs> Kita nyo yung mga kabida. Oh. <laughs> Doon sa taas, dami rin. Yan. Tikman natin kung medyo tawag nito, medyo <clears throat> maasim pa siya. Ang kailangan kahit paano natatanggal sila ng damo. Kasi ito yung kumakain sa pataba pag linagyan mo siya ng pataba. Pero mga 2 linggo lang, gaganda na naman to, magkakabunga na. Yan o, may bulaklak na kasi. Napakabilis kapag tag-ulan. Mabilis tumubo yung mga gulay ba. Tulad ng sitaw, 2 araw ko lang tinanim yung mga kabida. Ngayon is labas na siya. Tanggalin natin mga tulos.
Maganda rin kahit paano naggaganyan tayo. <laughs> Kapag wala tayong fishing, ganito ang gagawin natin. Dito tayo sa gulayan mga kabida. Pasensya na po at wala po tayong fishing talaga ngayon. At dito-dito muna tayo sa gulayan. Kaya ito na yung gagawin natin ito kapag walang fishing. Dito tayo sa gulayan. Mag-focus ba? Lalo na ngayon sa ganda ngayon ng panahon, nag-uulan-ulan. Maganda yung mga gulay ba? Mabilis, mabilis tumubo. Kaya maganda pag tagulan magtanim-tanim. <laughs> Kaya linalagyan ko siya ng lupa para mas matibay siya. <clears throat> Ay, may umiyak na bata <laughs> dito. Dito sa bandang likod, yung mga binibigyan natin ng mga tawag nito, mga kapag meron tayong pinamimigay na bigas, ganyan. Diyan yung mga binibigyan natin. Diyan sa lugar na yan. Yan, para mas matibay siya. Yung puno-puno yung kanyang tawag nito. Yung kanyang puno. Para hindi basta matumba sa hangin o ulan. Ayan mga kabida. Halos matapos na natin yung tinatanggalan itong mga damo-damo sa paligid ng alaman ba. At yun nga, gusto ko munang magpasalamat kay Ma'am Norma mga kabida. Yung kung natatandaan nyo, may nagpadala sa atin dati na box ba galing Amerika. Pinadalan tayo ng hose ba. Hose na panggamit sana sa pandilig dito. At yun, sabi ko, talagang mabibigla ka na lang sa kanya mga kabida. Pag nasend na niya, doon niya sasabihin. Parang surprise talaga.
Tapos kaninang umaga nga, nag-message na naman siya. <laughs> Dati, nagko-comment-comment lang siya mga kabida. Doon niya sinasabing nagpadala na ako, ganyan, ganyan. Hintayin mo na lang. Talaga surprise mga kabida. Nasesend niya bago niya sabihin sa akin. <laughs> Bago niya ipaalam ba. Kaya kaninang umaga, nag-message siya. At may binigay sa atin at may binigay siya sa atin na blessing. Sabi niya, kabida, meron ako sinend sa'yo at kunin mo, sabi niya. Surprise niya daw sa akin. <laughs> Na-surprise nga ako mga kabida kasi yun nga, pagka-message niya, napadala na niya yung pinapadala niya sa atin. Bali, kanina, kinuha ko na rin at hindi ko na siya binlog. Yan kay Ma'am Norma, maraming salamat po sa bigay nyo. At yan siguro paglalaanan ko ng dito yon sa mga susunod na araw, bibili tayo ng mga gamit ba dito, tulos. Doon sa mga sitaw natin, kailangan na yung matulusan ba. Lagyan ng mga balag. Yan, gagamitin natin dito yon mga kabida. Tapos sa pambili ng mga tawag nito, pambili ng mga pataba kapag magpapataba tayo. Kasi si Ma'am Norma is nawiwili siya sa mga pagtatanim ba. Magugustuhan niya yung mga pagtatanim ng ganito. <laughs> Tapos nakausap natin siya. Hindi ko lang siya nakita ng yung kanyang muka. Ako lang pala yung nakikita niya. Kasi hindi siya ganong tawag nito sa social media ba. Yun, bali, yun nga. Nagulat ako talaga na-surprise na ako ni Ma'am Norma. Yeah, Ma'am Norma, <laughs> na-surprise nyo na naman ako sobrang tuwa kasi nagugusto niya yung mga vlog natin, fishing, tapos dito sa mga pagtatanim, nagugusto niya mga kabida, kaya natutuwa siguro siya. Kaya nagsusurprise siya sa atin. <laughs> Napakabait din na tao. <laughs> Talaga magugulat ka na lang talaga sa kanya. Isusurprise ka niya mga kabida. Isese niya kapag napadala na. Hindi ka na makapag tawag nito, makapag na sabihin na wag na po. <laughs> Kaso nandun na, siyempre kukunin na natin. Kaysa naman mawala lang, di ba mga kabida? Kaya, tsaka bigay lang naman ni Ma'am Norma.
Hindi tayo nanghihingi. Ganyan. Talagang kusa niyang binibigay. Tulad nun, <laughs> natuwa ako kasi naisend na niya mga kabida. Sabi niya sa akin, kunin mo mamaya yung pinadala ko sa'yo. <laughs> Sabi niya, siya pa yung nahiya mga kabida. Pagpasensya mo na yung binigay ko, sabi niya. <laughs> Sabi ko, maliit man yan, malaki, pasasalamatan ko po kayo kasi bigay lang mga kabida. Ay, pinawisan tayo. <laughs> Salamat po Ma'am Norma. At yun nga po yung bigay nyo, sabi nyo, ako nang balang kung anong gagawin ko. Dito na lang siguro ko ilalagay yung mga kabida kapag kailangan natin ng pataba. Mga ginagamit ba, bibili ako ng tulos niyan mga kabida, yung mga bulo. Pantutusok natin to sa mga pot ba natin sa mga sitaw yung bibiling kong tulos ba ang tawag doon? Oo, tulos. Tulos sa amin eh. Nakalimutan ko sa Tagalog. Basta kahoy. Kahoy siya na bulo. Para yun ang kakapitan ng mga sitaw na tinanim natin, yung bigay ni Parang Dennis. Tapos bibili tayo ng tansi. Lalagyan natin tansi para meron silang kakapitan. Basta dito yun yung binigay niya, dito natin nilalaan. Hindi natin ubusin lang kung saan saan ba. Yan. Salamat po sa mga ganyan yung nagbibigay, mga kusang nagbibigay ba, hindi tayo nanghihingi <laughs> mga kabida. Siguro natutuwa sila. Ewan ko ba, ba't natutuwa sila sa atin. Yan at yun nga. Ginagawa ko lang naman tong video na to para yung mga wala dito sa Pilipinas, makita nila dito sa Pilipinas yung mga ginagawa na noon nila ay namimiss nila mga kabida, kaya siguro natutuwa sila sa atin. Yan, tulad nito, nung kailan pa lang ngayon nag-harvest tayo ng mga tawag nito, mga gulay, natutuwa sila mga kabida. At meron tayo na harvest. Tapos napapawaw pa sila. <laughs> Pero simpleng-simple lang naman yung ginagawa natin, di ba? Pero talagang yan, salamat po sa mga solid na sumusuporta po sa atin mga kabida. Natutuwa po ako sa mga <laughs> yan, kahit sabi ko, kahit hindi lang po kayo mag-skip ng ads, okay na sa akin yan. <laughs> Tapos yung i-like nyo lang yung video na to, malaking pasasalamat ko na po yun. At malaking tulong na po sa akin mga kabida. Siyempre, sa mga nag-sponsor na ganyan, salamat po sa inyo.
Effective naman tong nabili nating sa online ba. <laughs> Nakakatanggal talaga siya. Kailangan mapwersa lang yung kamay mo. Yan o. Ayan. Lagyan natin ng support ba, pampalakas nila. Oh, yan mga kabida, bali na linisan na natin. No? Kahit paano nalinis ng ating maiwagang tawag nito, yung in-order natin sa online. Ho? Yan, tanggal yung mga damo-damo. Tapos tinabunan din natin yung mga halaman para mas matatag sila. Yan o. Oh. Hindi ka matutuwa, meron na siyang mga bulaklak mga kabida. Diba?
Hello, what's up? Mga kabida.
Yan, si Miss Kabida. Pinuntahan tayo dito ah. Namiss yata tayo.
Yan, tinignan ko kung anong ginagawa.
<laughs>
Siya'y nanggagambol.
Ah, itong mga sili naman to. Siling panigang. Sayang eh. Kaya kailangan ating tawag nito, paglaanan ng oras. Yan, kapag wala nga tayong fishing, wala tayong mga, ay, may bunga na. Kapag wala tayong fishing, dito na tayo magpo-focus sa mga halaman natin. Tulad nito, kahit paano, meron na tayong mga nagawa ba. Sa saglit na oras lang eh. Nakapaggambol tayo doon, naayos natin. Tapos yung mga bagong sitaw na tinanim natin doon, naayos na natin.
Ano yan?
Meron doon. O, tapos ngayon dito naman tayo. Yan, hindi naman natin totally na tatanggalin ng damo to kasi mabilis lang naman yung tumubo. Tatanggalin lang natin yung paikot dito sa mga halaman ba. Para kahit paano tawag nito, makahinga.
Makahinga.
Makahinga sila sa, ayan, tulad nito, hindi na siya gaano makahinga. Tingnan mo. Yan, wala na siyang space ba. Kaya itong gagawin natin, tatanggalin natin. Kasi si Utol wala, may trabaho siya kaya hindi niya masikaso to.
Yun.
Sa sandaling oras lang is marami tayong nagawa, di ba? Kaya, yun nga, sabi ko nga, kapag walang fishing, dito tayo sa mga gulay ba. Kahit papaano, malaking bagay din to at nakakalibre kami mga kabida. Mamaya, luto namin yung opo. Oh, kahit paano nakakalibre. Huwag ka lang maselat. Puro gulay kinakain, di ba? <laughs> Kaysa naman pag nagpi-fishing tayo, puro isda. Ngayon, puro gulay naman pag nagugulay <laughs> tayo. Tingnan mo itong papaya, ang ganda.
Yan, yan. Tinignan. Madaming damo. Dapat may bakod.
Bakit? Hindi makikita na yun. Ganda na itong papaya. Taba niya, no?
Walang bunga yung mga papaya. Walang bunga.
Wala.
Yan, oh, yan.
O, yan mga kabida. Bali, pahinga muna tayo at pinawisan na tayo ng buong katawan. <laughs> At yan, mga natapos natin.
Yan, yung mga sitaw.
Sitaw yan, pakita mo yun. Yeah.
Sitaw, papaya.
Yung papaya. Yung papaya na kapatid nung tinanggal, yung lininisan natin.
Ano to? Buto mong tinanim mo, ganyan, oh.
Oh, buto. 2 araw lang tumubo. Yan, pakita mo dyan. Mabilis tumubo.
Ganda sana yung sitaw.
Galing kay Parang Dennis yan ang binigay niya sa atin. Nalinisan na rin natin. Yan.
Mga talbos. Talbos. Tumanda na yung talbos.
Hindi, okay pa. Pwede ka pang manguha. Ang dami nga, oh. Ang dami nga yung mga talbos mga kabida.
Oo.
Kukuha tayo mamaya dyan. Sarap yan, ano? Yes, kabida. Mag-pirito ka lang ng itlog. Plus pirito yun, ayos na. <laughs> Tapos na yung tawag nito. Tapos na yung hapunan. <laughs> O yan, bago natin tapusin yung video mga kabida, nais ko munang pasalamatan nga si Ma'am Norma doon sa bigay niya sa amin. Dito ko ipopokus yun kapag gusto kong bumili ng mga pataba. Yun, tulad nito. Mga siguro mga isang linggo lang yan. Meron na yung mga, yung tawag nito, yung gumagapang ba? Ang tawag doon?
Dahon.
Oh, yung down na
Tangkay.
oh, tangkay. Akit na yan, kaya bibili tayo ng tulos.
Tawag niya na bulo yun eh, bulo.
Bulo.
Yung maninipis lang, payat. Payat pa dito. Ayan, ganyan siguro kalaki siya.
May ganyan?
Ah, meron. Isang pack yun, nakaganyan siya. Isang buo. Siguro nasa 20 pieces yung laman nun. Tapos yan, pambibili natin ng mga pataba. Dito ko yung ilalagay yung mga kabida, di natin gagastusin sa iba. Para pag meron tayong tulad nito, pampataba, mga tools na ginagamit, meron tayong pambili ba? <laughs> Yung bigay ni Ma'am Norma ba? Kasi si Ma'am Norma nga, yung gusto niya dito yung mga halalaman yung nakikita niya.
Mahilig sa halaman.
Oo, mahilig siya siguro sa gulay-gulay. Natutuwa siya. Pakita mo, Miss Kabida, yung mga
Yung bunga.
ampalaya. Salita ka, Miss.
Yan, yan. Ang dami pa siyang bunga. Oo nga no, may bunga pa oh.
Meron na.
Di ba bunga to? Yan.
Silipin mo sa loob, meron na yan.
Hindi, ayan oh, ang dami. Meron pa oh.
Balot ko ng plastic niyan.
May ano pa eh, mga maliliit.
Oo. Yun nga, ibabalot ng plastic yan. Bukas babalot natin. Babalot ko ng plastic mga kabida bukas yung mga bagong sulpot na bunga. O yan. Ulit, maraming salamat po Ma'am Norma at mag-ingat po kayo dyan sa ibang bansa, dyan sa Chicago. Yan, sa Amerika ba. Yan, kami po yung natutuwa. <laughs> At siya pa yung nagpapasensya, magkano lang yung daw binigay niya. Okay na po yan, Ma'am Norma, at malaking tulong na rin po yun at magagamit ko dito sa gulay. At yan, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa atin.
Maraming salamat po.
At kapag nga wala tayong fishing, dito tayo mag-focus. At sana magustuhan niya po itong mga ginagawa natin dito para yun nga, makapag araw-araw tayo na vlog fishing, gulay. At salamat po sa lahat ng mga silent viewers natin na laging nakaantabay sa mga vlog natin, sa mga <clears throat> fishing adventure. Yan. Salamat po sa lahat ng nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan. Maraming salamat po sa lahat po ng sponsor natin. Yan. Maraming salamat. Yan. Hanggang dito na lang po. Ingat po and God bless. Bye-bye.
Bye. Thank you po.
Thank you.